Kamusta mga Lodi, at ngayon nga ay update lang tayo, para sa ikatlong kabanata sa laban ng Ging at Maha Zoldyck. At subukan nga natin mailabas ito ngayon, pero kung di kayanin ngayong araw, eh sure ball bukas mga idol, eh mailabas na natin yan dito sa Boy Anime T V. Kaya abang-abang na lang sa ating channel. Pero dahil wala pa naman yan, kaya magbibigay lang din tayo ng kaunting hint sa mga mangyayari. At sa laban nga ni Ging at Maha sa part three, e parehas silang naghahanap ng magandang timing para makatama sa bawat isa. At parehas din magpapakita ang dalawa ng talino at strategy sa pakikipaglaban. Dahil si Maha ay may gagawing magandang plano para ma-checkmate si Ging Freecss. Pero si Ging nga ay meron ding magandang plano para matamaan si Maha Zoldyck. Kaya ang malaking tanong mga idol, e sino ang unang ma-checkmate sa kanila? At isa pa mga Lodi, e habang naglalaban nga ang Genius Hunter at Veteran Assassin, e talagang focus sila Silva, Zeno at Tandang Netero. At sasabihin nga ni Silva na matindi daw talaga ang kanyang kaibigan. Dahil nakikipagsabayan nga ito, sa pinakabeterano sa kanila at high level na nilalang. At sabi naman ni Zeno, nakakaiba daw talaga, ang talinong taglay ng bata, dahil umaapaw daw ito sa sobrang talino. Dahil sa part three nga, e may gagawin si Ging na sobrang tinding strategy para matamaan lang si Maha Zoldyck. At ang sabi naman ni Netero, na kahit siya nga daw, e sobrang biglang-bigla sa talino ng bata na yan. Pero ang pinakahinahangaan nga daw niya kay Ging, e walang iba kundi ang kabaliwan nito. At sa ikatlong salpukan nga nila, e magiging one-sided ang laban. Dahil kontroladong-kontrolado nga ng isa sa kanila, ang magaganap na laban sa part three. Pero syempre eh hindi na ako magbibigay ng pangalan kung sino ang lamang at dihado. Para mas maging exciting ang paparating na kabanata sa full chapter. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.